Sa kabila ng unos, tayo'y bumangon. Sa bawat luha may pag-asang tangan. Mga pangarap na minsang iniwan, ngayon'y binubuo ng ating bayan. Kapit-bisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw.
Sa ilalim ng Bagong Pilipinas, patuloy na isinusulong ng administrasyon ang mga programang nakatuon sa pagkakapantay-pantay, progreso at malasakit. Isa sa mga pangunahing haligi ng pambansang kaunlaran ang pagkakaroon ng sariling tahanan, ligtas, komportable at may akses sa serbisyong panlipunan. Ngayong araw, ating masasaksihan ang isa na namang makasaysayang hakbang para sa ating mga kababayan dito mismo sa San Pablo City, Laguna. Ang inauguration at awarding ng Saint Bart's Southville Heights Housing Project, isang pamayanang tinataguyod ng National Housing Authority para sa mga pamilyang apektado ng Philippine National Railways South Long Haul Project ng Department of Transportation. Saint Bart's Southville Heights ay may kabuang uh, isang libo at uh, nine hundred ninety-nine housing units na itinayo upang i-relocate ang mga informal settlers families na naapektuhan ng uh, segments two to seven ng P N R South Long Haul Project dito sa syudad ng San Pablo. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng mahigit uh, seven hundred sixty-nine million pesos na pinondohan po mula sa D O T R Trust Fund na nagsimula noong uh, November twenty-three at natapos nitong June twenty twenty-five. Matanong ko lang, no, ma'am, uh, itong naitayo natin dito sa San Pablo City, Laguna ay hindi lamang basta bahay. Ano po ba yung uh, meron dito sa ating pabahay?
Tama, Finn, ang bawat row house ay may forty point five square meter lot area at twenty-seven point three five square meter floor area. Pero higit pa riyan, isang buo at kumpletong komunidad ang nakapaloob dito. May road network, drainage, level three water supply at Meralco electricity. Kasama rin ang mga pasilidad gaya ng Livelihood Training Center, Health Center, Daycare, School Building, Talipapa, Tricycle Terminal at Multipurpose Covered Court.
Tama nga, no? Hindi lamang susi ng bahay ang ating masasaksihan ngayon, pero isang bahay na punong-puno ng kinabukasan. At uh, ngayon po, nakikita natin at nasasaksihan ng pagdating ni uh, Pangulong uh, Ferdinand Bongbong R. Marcos Junior kasama po sina uh, Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Ramon Aliling, National Housing Authority General Manager Joe Bentay, at yung uh, ilang mga officials ng Department of Transportation. Kasama na rin po ang uh, General Manager Giovanni Miranda ng P N R. Of course, nandito rin po ang ating mga lokal na opisyal ng probinsya at syudad ng Laguna.
Nakasama po ang ating Pangulo sa pag-inspect ng ilang mga bare units dito sa, uh, uh, sa housing natin.
Mamaya naman po ay masasaksihan natin ang awarding ng mga Certificate of Award para sa mga benepisyaryo ng Saint Bart's Southville Heights. May kabuuang isang libo at siyamnapu't siyam na pamilya ang makikinabang mula sa proyektong ito. Kasama pa rin ng mahal na Pangulo sina Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Ramon Aliling, National Housing Authority General Manager Joe Bentay, at P N R General Manager Giovanni Miranda. Kasama rin ang mga lokal na opisyal ng probinsya at lo- siyudad ng Laguna, sina Provincial Governor Sol Aragones Sampelo, Laguna third District Representative Loreto Amante at San Pablo City Mayor Naji Gapangada.
Ayan, ito po ay uh, simbolo ng sama-samang uh, serbisyo ng lahat ng uh, opisyal ng pamahalaan. Uh, ma'am, matanong ko lang, no, para rin po sa knowledge ng ating mga manonood. Paano po ba napipili yung uh, mga benepisyaryo ng mga ganitong pabahay ng uh, N H A?
Uh, yung mga pamilyang ito, dumaan sila sa masusing social preparation at validation process ng N H A, katuwang ang L G U at iba pang ahensya. Ito ay upang matiyak na lahat ng kwalipikado ay mapagkakalooban ng sariling tahanan.
Ma'am, no, itong nakikita natin ngayon ay isang magandang modelo ng uh, pabahay dito sa uh, San Pablo, Laguna. Ma'am, uh, ano-ano po ba yung mga community facilities and housing features ng proyektong ito?
Kasama ang mga serbisyong panlipunan at pasilidad, may health center, school building na may labinlimang silid-aralan at livelihood training center para suportahan ang kabuhayan ng mga residente.
Kanina po, nakipanayam namin ng ilan sa mga uh, interviewees natin. No? Nakapanayam natin yung ilang mga benepisyaryo ng pabahay na ito ng uh, National Housing Authority. Nakapanayam po natin si Miss Rodwina Balyar at uh, sinabi niya nga, ito ay simula ng pamayanang matatag at labis ang kanilang kagalakan sa handog ng pamahalaan sa pabahay na ito. At uh, magandang balita to, ma'am, dahil kamakailan lang ay may mahalagang batas na pinirmahan ng mahal na Pangulo na may kinalaman sa N H A. Ano po ito, ma'am?
Ang halimbawa, itong proyekto natin ito dito sa Saint Bart's ay bunga ng bagong Republic Act number one two two one six o National Housing Authority Act na nilagdaan noong May twenty-nine ngayong taon.
Ma'am, ano-ano yung mga pangunahing provision nitong batas na to?
Una, pinalawig nito ang corporate life ng N H A ng dagdag na dalawampu't limang taon. Ito ay in time sa aming fiftieth anniversary nitong July thirty-one, twenty twenty-five. Kabilang sa mga silent provisions ng batas ang pagtaas ng capitalization ng N H A mula limang bilyon hanggang sampung bilyon na babayaran ng buo sa loob ng sampung taon at ang reorganization ng Board of Directors nito na bubuuin ng D S H U D, D P W H, D O H, Ah, D O F, D I L G, D B M, DepDev, N H A General Manager at dalawa pang dalubhasa sa Housing, Urban, De- Urban Planning and Development.
Napakaganda pa rin po ng araw na ito dahil kasama ang, ng pagbubukas ng mga pintuan sa bagong tahanan ay ang bagong pag-asa para sa napakaraming pamilya. Bahagi ito ng mas malawak na programa ng gobyerno na magtayo ng bagong tahanan para sa mga pamilya na naapektuhan ng Philippine National Railway South Long Haul Project. Ang mga benepisyaryo ng proyektong ito ay mga informal settlers na dating nakatira sa kahabaan ng riles ng tren. At ngayon, masaya natin pinagdiriwang uh, na may mas ligtas, mas maayos na tahanan na meron kayong mauuwian na. Kaya't dito sa Saint Bart's ay hindi lang basta pabahay. Hangad natin bumuo ng komunidad na may maayos na tirahan at kumpletong pasilidad. Sa ganitong sistema, mabibigay natin ang mas maginhawa, mas maunlad, mas komportableng pamumuhay para sa bawat pamilya. At sa ating mga minamahal na beneficiary, ngayon ay simula na ng bagong yugto ng inyong buhay. Yugto ng pag-asa, pagbangon at pagbabago. Magtulungan at pairalin ang malasakit sa bawat isa. Panatilihing malinis, ligtas at maayos ang Saint Bart's. Patunayan ninyo na kayo ay ang mga bagong Pilipino. Pilipinong disiplinado, mahusay at may pagmamahal sa bayan. Kaya naman, napakagandang masabi ko, welcome home.
So ngayon po, ang N H A po nakapag-construct po ng one thousand ninety-nine housing units para po sa kanila. Ah, ito po ay forty square meter na lot area and twenty-seven square meters na floor area. Ang N H A po ngayon, hindi lang po bahay ang tinatayo, kundi isang sustainable community kung saan po, ah, may mga facilities po tayo katulad ng basketball court, ah, eskwelahan, community facilities tulad po ng daycare center, ah, market, at iba-iba pa po. Ah, pero inuna lang po natin yung bahay and yung mga iba po, ah, i-construct rin po yan pagkalipat po. No? Ang National Housing Authority po ngayong taon ay nagse-celebrate po ng aming fifty years. Nagpapasalamat po tayo sa ating Pangulo na na-extend po ng another twenty-five years ang aming charter. So tuloy-tuloy lang po kami sa aming mandato na makapagpagawa ng mas maraming dekalidad, komportable at abot kayang pabahay para sa pamilyang Pilipino.
Una po, napakahalaga po nun kasi katulad namin nung nasa tabing riles pa po kami, napakaliit lang po ng spa- space po talaga ng ano namin, ng kwarto. As in, kasya lang po yung, yung bed namin, tapos mga gamit na katabi. Tumutulo pa pag umuulan, tapos sobrang putik po niya. Kaya nung nagkaroon po ng ganito nga pong ano, malilipatan, napakalaking tulong po nun. Lalo na, nabanggit nga po na merong police station, magkakaroon ng, ng mga ano dito, ng mga school, ah, daycare ano, at saka yung, yung parang magkakaroon din yata ng ano dito, mga police station nga. Ah, malapit na para sa amin. Ayun nga po, magiging masayang pamayanan to at ah, ang mga Pi- bawat Pilipino na mahahandugan ng pabahay ay ah, siguro mag, dito magsisimula yung maayos na pamumuhay talaga na target din ng ating mahal na Pangulo ano, na magawa sa bawat Pilipino. Kaya ah, sana pag-igihin pa ng ng pamunuan ng N H A at ng ano ng ng lahat ng bumubuo po nito, dahil marami pong mga Pilipino umaasa at nag naghimimithi po talaga ng isang maayos na pamayanan. Kaya maraming salamat sa ating mahal na Pangulo, maraming salamat sa N H A sa bumubuo nito.
Ako po ay nagpapasalamat, kami po ay nabigyan ng pabahay na maganda. Ito lang, eh, iyon po ang pinakahalaga sa aming mga tabing riles. Maraming maraming salamat po.
Sa kabila ng unos, tayo'y bumangon. Sa bawat luha may pag-asang tangan. Mga pangarap na minsang iniwan, ngayon'y binubuo ng ating bayan. Kapit-pisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Sa bawat sugat tayo'y maghihilom, sa bawat pagkadapa muling aahon. Bawat tinig, bawat kamay, iisa. Hawak ang pangarap ng ating bansa. Kapit-pisig tayo'y magtatagumpay. Sa hirap at ginhawa, sama-sama't sabay. Huwag bibitiw, Huwag susuko sa bagong bukas na ating itatayo. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong Pilipinas na magkaisa. Tangan ng tapang, pusong may dangat, tayo'y muling babangon, di magpapaalipin kailanman. Ah, ah, ah.